Maagang pamasko ng mga anak ko. iPhone Pro 12 Pro Max. Wow, ang galing. Ang ganda. Salamat, mga anak. Buksan natin. Ayan. May susi pa, oh. Ayan. Wow, ang ganda. Ang galing. Salamat. Wow. Wow. Wow, ang galing. Wow. Ang galing, ganda. Ang ganda. Ang ganda. Wow. Ganda. Ganda. Ang ganda. iPhone 12 Pro Max. iPhone 14 Pro Max yata to. iPhone 14 Pro Max. Mamaya tingnan natin kung ano. Galing. Ganda. Thank you, mga anak. Yan. Tapos may ano pa, oh. May mga case pa na ano, na binili para mayroon akong case. Ayan, oh. Tatlo. Ayan. Ayan pa, oh. Ayan. Pero like ko to. Tin. Para hindi dumihin. Ayan natin. Bagong bago. Oops. Shot ko. Ayan. Ayan. Sinet na niya to. Iniset na niya to sa akin. Para hindi na ako mag-install-install na kung ano-ano. In-install na nila ng YouTube. Tapos, Facebook, Messenger. Yan. Para ready na. Para ready na. Yan. Ang galing. Ayan, ang ganda.
Ganda. Ang ganda ng ganda, ganda. Nilagay ko na sa akin. Yan. Sinit ko na sa mga Facebook ko. Tapos, nilagyan ko na ng casing. Yan. Yan. Ang ganda ng ano, ng karton. Tigas. Tigas ng karton. Parang bakal. Ang susi. Balik ko na yung mga lalagyan. Yan. Yan. Gagamitin ko na. Gagamitin ko na to. Gamitin ko na. Gamitin ko na. Yan. Gagamitin ko na. Yan. Yan, iPhone 14 Pro Max. iPhone 14 Pro Max. Yan. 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 iPhone. Yan. iPhone 14 Pro Max. iPhone 14 Pro Max pala to. Ito pala, mababasa pala dito eh. Apple. 256 gigabytes. Wow. Ayan o. Thank you, mga anak. Thank you, mga anak. Ang galing, ganda. Ayan o. Salamat, mga anak. Thank you very much. Ngayon lang ako nagka-Apple. iPhone. Ngayon lang ako nagka-iPhone. Thank you. Thank you for watching. Bye.